Eto na nga mga chong, marami tayong basketball updates. Gilas Pilipinas, muntik-muntikan ng manalo sa New Zealand. Niluto nga ba talaga? Sa naging laban nga ng Gilas kagabi kontra New Zealand ay ine-expect ng karamihan na matatambakan ang ating national team. Pero ibang Gilas ang nagpakita kumpara sa kanilang debut game. Mas aggressive at mas maganda yung kanilang ipinakitang performance kung saan nagawa nga nilang dikitan ang New Zealand. Actually, muntikan pa sana nating matalo. Nandoon na nga yung laro ng ating national team, kumokonekta yung kanilang outside shots at gumagana na rin yung kanilang depensa. Ang kaso nga lang, ang sama talaga ng tawagan para sa Gilas Pilipinas. Napakanipis, konting bangga, foul agad. Kaya naman, palaging napuputol yung momentum ng ating national team. Pagkakataon na sana na manalo ang Gilas Pilipinas, kaso naging momentum breaker yung tawag ng mga referee. Para sa akin mga chong, nandun na eh. Kayang-kaya sana nating talunin ang New Zealand. Kitang-kita yan sa body language ng Gilas players kung saan gigil na gigil talaga silang makabounce back matapos yung kanilang pangit na debut game. Ang kaso, kahit maganda na yung pinakita ng Gilas, ay hindi pa rin nila nakuha ang panalo nang dahil yan sa masama yung tawagan ng referee. Dahil sa nipis ng tawag ay naka 21 attempts nga ang New Zealand sa free throw area at 17 points ang nakuha nila dyan. Napakalaki nga niyan at naramdaman nga yan ng Gilas Pilipinas sa dulo ng laro. Dahil throughout the game, lalong-lalo na nung second half, ay dikit lang ang laro. Para sa akin mga chong, kailangang mag-adjust ng Gilas Pilipinas sa nipis ng tawagan sa FIBA Asia. Dahil kung ganon at ganon pa rin yung kanilang ipapakita, ay malamang sa malamang ay mauulit lang yan at mahihirapan silang makakuha ng panalo. Yun na nga lang yung nakikita nating problema ng Gilas dahil nakita naman natin kaya nilang sumabay sa New Zealand na isa sa mga top teams sa Asia. Ayon nga kay Coach Tim ay ginawa nga raw nila ang lahat ng kanilang makakaya para makuha ang panalo. Hindi diretsahang sinabi ni Coach Tim pero pinapahiwatig nito na masyadong manipis ang tawagan. May ilang mga crucial calls na hindi na itawag pero wala nga daw silang magagawa dyan. Ang tanging kontrol nga lang daw nila ay maglaro at maglatag ng kanilang sistema. Marami nga ring mga questionable calls na pumabor sa New Zealand. Yung iba, simpleng banggaan lang.
Foul agad ang Gilas. Pero kapag tayo ang na-foul, hirap na makakuha ng pito sa referee. Kitang-kita nga rin yung reaksyon ni Coach Tim, frustrated, dismayado, pero kinokontrol niya ang kanyang sarili dahil ayaw niyang ma-technical. Pero kitang-kita buong laro, hindi sang-ayon si Coach Tim sa mga tawag ng referee. Pero kung meron mang napatunayan ng Gilas, yon ay hindi basta-basta ang ating national team. Kaya nating sumabay at kayang manalo. Kung sigurong hindi lang manipis at patas ang tawag, ay baka nakuha siguro natin ang panalo. Dagdag pa, netong si Coach Tim ay malungkot sila na hindi nila nakuha ang panalo. Nagsosorry nga ito sa Gilas Pilipinas fans, pero proud pa nga rin daw si Coach Tim sa ipinakitang performance ng kanyang mga players. Pero kailangan pa raw nilang mas i-improve yung kanilang ipinakitang laro. Wala nga rin daw silang oras para magsisihan dahil kailangan nga raw nila agad na mag-move on at mag-focus sa kanilang magiging laro kontra Iraq dahil napaka-importante nga niyan dahil dyan nakasalalay kung magpapatuloy pa yung kanilang kampanya ngayong FIBA Asia o tuluyan na silang may eliminate. Kaya mga chong, ano ang masasabi nyo sa sama at nipis ng tawagan ng referee? I-comment mo lang dyan sa ibaba.